Kailangan tayo magbobon. Bobon, bobon. Ito po yung padala ni Tita Julie na ano, may papadala po na. So, yan. Yan po yung kwarto ni Kuya bago po siya, bago po siya, bago po tayo iwan. Ganyan po yung kwarto niya. Hindi ko alam kung si ano po, dito pala natulog. Si Kuya Renzo, dito po siya sa baba. Ah, si Kuya. So, ha?
Lahat na ba? Lahat na ba?
Hindi, gusto ko lang Tita Pat. Itong mga, ba- ito kasi ano to eh, mga ba, ito bagong laba. Tapos, tapos gusto ko lang din ma- mapakita ano yung itsura ng kwarto ni Kuya nung bago tayo iniwan. So, ganyan po yan. Nagulo lang ko siguro ni, ano to, ni Tito John kasi nung mga nakaraan dito siya nagla-live. Ito po, napasok ko lang ito kanina. Nandun ito sa isang kwarto po niya. Tapos napa, nalagay ko na po dyan. Pero marami pa po siyang damit doon. Tapos ito po yung kanyang kulambo. Hindi ko alam ba't nandito to. Na- Nandyan yan. Ito siguro yung mga ibang ano, ano, ito yung mga bag na ginagamit po niya. Gamit na gamit to. Sulit na sulit po itong kanyang ano, kulambo. And gusto ko kasi ano, maayos po yung mga ibang gamit niya kasi gusto ko, nasabihan ko kasi si Kuya Angelo na kung gusto niya ng medyo tahimik na marireviewhan, dito na lang ho siya. Gamitin na lang ho yung, yung kwarto na to o yung kwarto ni Kuya Luis. Yung kwarto kasi nila na minsan ho kasi pagka may ano, gusto ko mong sama-sama ho sila. Doon ho yung kwarto nilang tatlo, ni Kuya Melvin, ni Kuya Luis, tsaka po ni Kuya Dave. So ngayon ho kasi, nandun ho si Kuya Bin. So ito po yung pwedeng magamit po na kwarto ni Kuya Angelo natin. Para maka ano na rin, maka ano na rin po, maka kahit pa paano makamove on na tayo talaga one hundred percent. Tapos ito po yung mga padala po ni Ninang Julie nung nakaraan. Yan muna natin, siguro dyan muna to. Dito natin dalhin yung ano. Dito ko po ilalagay yung mga bagong laba po niyang damit.
Ayan. Ito po kasi dalawa na to, bago po siya umalis, nalaban na po ito eh. Ayan po. Ito yung kanyang uniform. Yan, hindi na po ito magagamit. Dapat pala kung ano, magamit na lang ito ng mga ibang ano. Kaso, itong uniform na to, siyempre lahat naman ng gustong pumasok sa doon sa Montessori, may alam ko, ayaw nilang bumili ng ganito eh. Ito po yung mga shirt. Pero yung mga ibang malalaki,
I like the Jillian K L.
iwan ko na. Pang ano ko, pang gamit ko na lang.
K L
Ito.
You're K L, I'm a vegan.
Ay, pwede mong hindi na lang isama yung sinabi ko ngayon ko isa.
Jillian's a vegetarian.
Dito na lang yan mamaya.
Mmm, vegan. Vegan and vegetarian are the same.
Hmm.
The gulay
Ito kay Ate M J ito eh. Dito kay Ate M J yan padala.
Jillian, let's check our, if our voice sounds the same.
Yung brief.
It's the same. Yeah.
Ito, mamamahal na to.
Ah. Again.
Polo. Vans. Yan po yung mga nakaraang ano po niya, mga sinusuot. Uniqlo. Oxygen. Supreme. Kaya Ate M J to. Hmm. May mga sinusuot niya pa yan.
Uh, I also like this gulay. T-Rex, Jillian. Kita.
Supreme. Hmm.
Jillian T-Rex. Because T-Rex love me.
Mamahalin itong mga ganitong damit oh.
Jillian the boy.
Supreme.
Also, Tatay, and you're so pretty.
Okay. Para lumuwag dito.
Wow.
Okay, you're the most pretty dinosaur. I'm the most ugly dinosaur.
Mga underwear, socks.
You're the most beautiful princess. And I'm the most ugly prince.
Mga panyo.
I wanna be unicorn girl. You're the most beautiful unicorn girl. But I'm a shabby cloud girl. My clouds are rain clouds.
Hmm, natapon na yung
My hair is so strangled.
may mga brief.
You know, the rain cloud is so powerful. It can control any of the people and you can turn them skeletons in the show. So we're so lucky. Control everybody, rain clouds.
Okay.
Rain, rain, give. And this unicorn girl, and he said, Yo, unicorn girl, what are you doing here?
Okay, guys.
I don't know. Do you like my clothes?
Mm-hmm.
This is smart case. This is silly case. I want to see silly case. Is he bad at walking? Yeah.
Lahat mahal ng mga shirt niya, Nike, mamahalin.
Yes, I. The noisy.
Hello. Eight two one times four is sixty-two, one two one one plus divided by three.
one fifty-one dapat?
I don't know that answer.
Ano ba? Sino gumamit nito?
Eleven.
Yung kanyang paboritong ano, ito na lang. Siguro ito kailangan pang malaban nito. Kuya August, yung isang ano. Kaya lang laban yun. Tapos ito, alam ko ano to eh, nasuot niya na to eh. Ah, hindi. Nalaban din pala to. Ito, ganito yung iba.
Yes. The noisy.
Oh. Napatong siguro yung mga ibang nagamit dyan.
Wait, I got an idea.
Yan. Mga bagong laba din po to.
Right.
Hmm.
Okay,
Mga lakas pa to eh.
Wait, you know what
Ito, paborito niya suot ito. Ano kasi ito makapal? Penguin. Ah, oxygen no pala. Yan. Si, minsan po si Tita Ethel pa nagtutupi nito eh. Lahat mamahalin ah. Adidas. Oh. Grabe. Napaka-blessed na bata. Hmm.
Nana, you're a big guy.
Ito naman, Uniqlo.
You're able to
Polo.
Where are you, rain cloud?
Hmm. Ralph Lauren po yan. Ano? Daming mga, daming mamahalin na damit. So, ito, malaban muna bago mga.
Come on, and more
Ah, siguro yan ano lang. Ito. Keso to eh. Isa po sa mga ano to eh. Isa sa mga special yung box nito eh. Padala ni Ate M J. Sama ko na lang din dito.
Who's like,
Hmm. Ralph Lauren. Ate M J, Jag. Yung iba nga po hindi pa nagamit talaga. Hmm. Jag. Jag. Adidas. Ang dami niyang damit. Siguro kakailang box tayo. Tommy. Lucy. Alam ko na din to eh. Limited to. Limited padala ni Ate M J to. Gucci. Reebok.
we ate.
Reebok. Hollister.
I, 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 I I I I I
Ito, Nike. Oh.
Because that skeleton gonna live forever. Give me more gulay.
Ito, nasuot niya to.
Like I healed one. So I can surprise you. That one like me. Oh.
Kailangan ano, laban mo na yun.
Oh, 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 oh,
Ito pa yung mga ano, bagong ano po niya nun, no, kay Ninang ano po, ang pangalan kasi nun, si Ninang, mga bag na hindi pa ako na ano to eh, mga nagamit. Ito, suot niya pa to nung bago na gano'n no. Pinansimba niya pa yata ito nun. Uniqlo. Baka may pera.
And the salmon is also a vegan.
Ito ba yung pinangalanan ni ano?
Hmm.
Oh, ito nga. Ito po yun, oh. Ito po yung pinagawa ni Tito Francis na sapatos. Ayan po, Dave. Tapos, ayan po yung pangalan ng babae. Ayan. Tapos, ayan. May, may, alam ko si Tita Ethel merong isang padala dyan. So, ito. Para maayos natin to. Mga order niyang, ano, mga order po na inaasikaso niya, hindi na, hindi na tuloy na ano. Nangyari. Mga sinturon yan, mamahalin. Mga mamahalin po yung mga ibang sinturon ng pinapadala ng mga ninang, ninong. Tapos, mga bag. Yung mga bag niya.
Ano ano natin. Maayos natin. Tapos ang dami ho siyang damit. Sobrang dami niyang damit. Meron pa ho doon. Isang ano pa ho, isang ganyan. Tapos, ito. Dami. Ito ho yung mga bag niya. May isa. Oh, sino kasi may padala nito? Ayan o, napaka, ano, mga branded na ano po yan, mga jacket. Oh, Jordan. Isipin mo, libo-libong bag. Oh. Ito kay Ate M J din tong bag na to eh. Two piece. Pero dyan na ho muna to. Pinakita ko lang ho yung mga bag. Pero tsaka na tayo magde-decide dyan kung ano, ayaw ko mag, ano. Gusto ko siya po yung magtanggal kasi dito. Yung mga gamit niya. Ito, gusto ko lang maayos tong ano kasi para magamit po ni Angelo yung kwarto. Kasi gusto ko makapag-review po siya na maayos. Si, yun po sana yung kay Kuya Luis eh. Kaso, nandun na po si Kuya Melvin, Kuya Jason.
Bye-bye, Ben. Ben, Ben, you don't know how to
Tapos ito, kay ano to, kay Ate M J, lahat po ng mga ano dyan. Yung mga wari wallet, ah, relo. Yun. Ito po yung ano, mga relo. Pero may mga kulang po dito. Gaya nung Gucci. May mga, kaya marami po akong hinahanap na ano, na gamit na nawawala. Lalo na po yung mga ginto. Kailangan mahanap. Nung nandito po si Kuya Renzo, dito po siya natutulog. Dito po pala.
Patong-patong yun. Sa mga umorder po kay Kuya noon, maraming salamat po sa mga umorder po ng kay Kuya. Ang dami. Ito. Dapat na ano natin to. Ang dami. Pasuyo ko na lang siguro. Kaya ano.
Ito itong kahoy. Itong crates.
Hmm. Kay Tita Julie to. Eh, dami na. Siya na yung mag-ano muna. Hmm, ito yun. Bakit? Bulatin mo ate. Sige mo ate. Ah. Yan. Mas okay. Para makareview na maayos si Kuya Angelo natin kaTechRam. Yun, kay Kuya Angelo. Kanina kasi kaTechRam, nung uh, nag-update po tayo doon sa ginagawang bahay po nila, nasabi po niya sa akin na, tayo yung ano niyo, yung sinabi niyo sa akin na kung, kung nasabi ko kasi sa kanya na gusto mo doon ka mag-review para ma- makapag-focus ka. Tapos yun, malamig pa doon, mag-aircon ka sabi ko, para Magawa niya talaga yung best niya. Gawin natin, gawin natin, balik natin sa ano, para mas malawak yung ano dito. Tanggalin natin yung carpet dito. Mahaba ito eh. Diyan mo talaga to eh. Inano nila kuya dun. Siguro para hindi masyadong... Yeah. Dito natin nilagay. Ito pa po yung mga ibang gamit ni ni Kuya Dave. Ayan. Ito yung uniform. Ito yung mga ibang jacket po niya na mamahalin din. Oh. Grabe. Mga ano yan, oh? Armani. Grabe. Yung mga ganito pa palang di nagagamit. Oh, one hundred forty dollars, oh. Kaya T M J yan. Oh. Ito, La- Ralph Lauren. Ang ganda. Ito, isa din sa mamahalin to eh. What? Ang mahal pala nito. Halos, ano to? Hindi ko alam kung bigay ni Ate M J ito. Ano pala to? Ang mahal pala nito. two hundred eighty-five dollars. Oh. Oh. So expensive. Pero ngayon, yan, si Kuya Bin ang magkakwarto rito. No, Kuya Bin? Okay na, Kuya Bin. Ito na, pinakita ko lang tong mga gamit ni Kuya. Kasi linagay ko na dun sa box yung iba. Magano muna, mamaya lalabas po kami nila Kuya Bin. Magigilip lang siya. So, yun. Pagkano update po namin kayo. Teka, thank you. Maingay kasi. Hmm, kakain muna kami, kaTechRam.